Ito po ang overlooking dito sa Angono, Rizal, kung saan napakaganda ang ah, lugar na ito. Ngayon po ay nagmistulang ghost town dahil nga hindi pinapapasok ang mga customer na gustong pumunta dito.
Nila eh.
Oops! Ito, ang ganda nito. Tama, oh, wala customer, oh.
Kasi damay-damay na, iisa lang ang main entrance lang eh.
Anong pangalan nito?
Tanaw.
Tanaw.
Comedy Bar.
Opo, opo.
Tama, Tanaw, Comedy Bar. Ikaw sayang.
Linisan si
Tanaw Comedy Bar.
Ito, Dean's Cafe. Malaki rin.
Yung isa ano yun, din?
Ito, oh.
Ano pa yung ibang sikat dito? Tagpuan, Tanaw,
Ito, tagpuan.
Cafe in the Sky.
Cafe in the Sky, ano pa yan?
Cafe in the Sky.
Sky's the, ano yun?
Sky View Cafe.
Ay, Sky View.
Ito, oh, pwede nyo itong i-compare yung live stream. Yung video ko.
Oo.
Ito yan, dito. Pero no sleep to.
Yan yung tagpuan.
Ito, yung, ito na yung ano, no?
Ano yung Ito, ito, ito.
Yung, yung, yung original.
Dito?
Una. Kasi yung, That one.
Kuya, ayan yung sinas
Ah, ito yung original nila.
Ito yung nauna. Ito yung pinuntahan natin noon. Yan.
Oo.
yung sinasabi na and the the use of uh, preventing the use of the road.
Street, oh.